So meron tayong viewers mga idol na nagtatanong kung paano daw gumawa ng splitter. Katulad nito ano, uh, dalawang amplifier sa cellphone ang gamit. So pang cellphone itong gamit natin idol, itong three point five to dual R C A. Ito idol ano, mga buo itong nabili natin. Nabili natin to through online itong three point five pang cellphone ito to dual R C A. So kung dalawang amplifier ang gagamitin natin, kailangan natin ng splitter na ganito ano. So ito nabibili din natin to through online. Pero kung halimbawa idol, mayroon kayong three point five na ganito, tapos may dual R C A, tapos wala kayong splitter na katulad nito, pero marami kayong R C A jack dyan na available, pwede natin magagamit yan. Ayan, so hindi na natin ito nagagamit, pero magagamit natin ngayon dahil gagawa tayo ng splitter papunta sa ating dalawang amplifier. So meron ako nitong ganito na three point five, so pinutol ko na lang ang pinakadulo na dalawa nito ano. So ganito lang gagawin natin. Meron akong available dito, three point five to dual R C A din to idol. Ang ating wire dito, katulad nito, mayroon siyang kulay ano, may itim at saka pula. Tapos yung kabila naman nito ay blue at saka itim, katulad nito. So ang blue at saka pula dyan idol, yan ang positive natin. Yun ang pagkukunikan natin na nakadugtong dito sa ating pinakadulo, yung pinakatip nitong three point five. Kasi T R S ito, itong positive sa pangalawa, ito naman yung positive yung sa pinakadulo niya. So yung pinaka-ground niya itong pinakatatlo, itong dulo na to. Ayan. So ngayon, idudugtong natin ito para magkaroon tayo ng connection na apat para magamit natin sa dalawa nating amplifier. So ganito ang gagawin natin. So kahit anong kulay ng ating R C A dito idol, no, mapula man, dilaw man, or puti, pwede natin magagamit yan. Basta importante dito, dito sa ating wire. Katulad nito, yung kulay pula, ito, pagsamahin natin to, itong dalawa na to, ano, ayan. Pagsamahin natin itong dalawang pula, idugtong lang natin to para makakuha tayo ng uh, connection dito. So pag pinagsama natin itong dalawang pula, itong dalawang itim, pagsamahin din natin ito. Pagsamahin lang natin itong dalawang itim at saka dalawang pula. Ngayon dito sa ating connector na to, na isa, ito, mayroon tayo ditong wire na blue at saka itim. Pero ang itim dito, itong negative, tapos yung blue na to, itong positive. So ngayon, ang kulay pula natin dito, dito natin siya ilagay sa blue. Idugtong lang natin ito. Yung dalawang pula na dinugtong natin, ito yung idugtong natin sa kulay blue na wire natin. So ito lang idudugtong natin para magsama-sama yung ating connection sa ating positive. Ayan, kung halimbawa ito ay naayos na natin ang pagdugtong, ayan, nabuhol na natin itong dalawang itim na to at saka yung itim ng ating connector na to papunta sa three point five, tulad nito, pagsamahin din natin.
Dito idol, ito yung ating positive wire nagsama, itong negative wire natin nagsama. So saka natin balutan ng electrical tape para sa ating channel one yan o sa kabilang channel natin ano. Nagsama na tayo dito, nagkaroon na tayo ng output dito na dalawa. Sa ating dalawang R C A idol ano na naiwan, ang wire dito may balot, no? Yung may balot tapos yung wala. Yung may balot dito, puti at saka pula. Basta idol yung ating R C A dito ay may wire na may balot at saka wala. Ito yung may balot, yung positive. Dito naman sa kabila, ito naman yung may positive din yung may balot natin. So kung walang balot, yung pagsamahin natin kasi ito yung pinaka-negative niya or pinaka-ground niya. Pagsamahin din natin ito. Tapos ito may balot natin na wire, yung pula at saka puti, kasi nagputi yan dahil kulay puti itong ating R C A. So positive yan, basta may balot. Pagsamahin din natin yan. So dito, pinagsama natin yung may balot, pula at saka puti. Tapos ito sa kabila naman, puro walang balot, ano? Ito yung pinaka-ground niya. Tapos dito ngayon, itudugtong natin ito sa kabilang connection natin sa ating three point five. So ang ating connection dito, katulad nito, itim at saka pula. So yung pula na to, itong ilagay natin sa ating mga wire na may balot, yung positive wire, dugtong natin. Tapos yung kulay itim natin, ito yung idugdugtong natin sa ating dalawang R C A na walang balot na wire. So ito yung pinaka-negative niya. So ayusin lang natin idol yung pagkadugtong para hindi maglulos, ano, para bago natin lagyan ng electrical tape o ano man yan, kahit masking tape pwede natin ilagay dyan dahil pang audio lang din naman yan. So katulad nito, mayroon na tayong dalawang R C A dito. So magamit na natin ito sa dalawang amplifier. So isang amplifier ito, ito naman sa pangalawang amplifier. So babalutin na natin ang electrical tape. So may electrical tape naman tayo dito. So itong gagamitin natin. So ito na yung ating nagawa idol, ano. So nilagyan na natin ng electrical tape. Ito, ito na yung isang connection natin sa isang amplifier. Ito rin yung sa pangalawa nating amplifier. So dalawang amplifier na yung masusuplayan natin ng signal gamit itong ating splitter na to na three point five dual R C A, ano. So nag-splitter tayo dyan gamit yung ating mga lumang R C A jack.